Kuya, gawa po kayo cloud slime?
Oh, namroblema ka na naman. Oh, ito gamitin mo.
Diaper?
Oh, makakagawa ka ng cloud slime dyan.
Pag itong di nakagawa ng cloud slime ha, sige, tatry ko. Game!
Oh, anong gagawin ko dito sa diaper?
Gupitin mo at kunin mo yung pinakaloob niyan.
Yung parang bulak-bulak sa loob.
Oo, yun nga.
Ah, ito. So ito yung magiging paraan para maging cloud slime yung slime na ginagawa natin?
Oo, at lagyan mo na lang ng tubig.
Ah, parang ganito.
Tapos halu-haluin mo lang.
Ang ganda na ng texture niya, oh.
Ayan yung kailangan natin.
Oo nga, no? Para siyang snowball.
Matutuwa ka pag nilagay na yan sa slime.
Sige nga, excited na ako. So gagawa naman tayo ng slime.
Ilagay mo na yung glue na binili natin.
Oo, at itataktak ko na naman.
Oo, at kailangan simot na simot. Sa tingin ko, pwede na yan.
Oo nga, pwede na to. Ano naman yung susunod nating ilalagay?
Ilagay natin ang glow-in-the-dark na color blue.
Iilaw kaya to?
Makikita natin mamaya. Pero ngayon ay hahalu-haluin muna natin.
At papaikot-ikutin?
Di na ako kakanta. Lagyan mo na lang ng activator. Konti lang.
Oo, kasi pag dinamihan natin activator, titigas to, di ba?
Pangit talaga pag sobrang tigas. Kailangan may konting lambot.
Pero sobrang lambot naman, lagyan pa natin ng konting activator.
At halu-haluin mo ulit.
Sa tingin ko, pwede na to.
Itaktak mo na sa working board natin.
Na parang ganito?
Oo, itaktak mo.
Kanta ka nga.
Itaktak mo. Itaktak mo.
At syempre, hahaluin natin at imamasa-masa.
At syempre, stretch-stretch din.
Parang exercise, nag-stretching.
Anong kanta gusto mo?
Ano bang pwede?
Mag-exercise tayo tuwing umaga. <laughs>
Wow! Ang galing oh! Nagbabago na yung texture ng slime na ginagawa natin.
Perfect! Ilalagay na natin ngayon yung diaper.
Sure ka gagana to ah.
Sure yan!
Pag ito hindi gumana at nasira yung slime na ginagawa natin, naku ka.
Tignan mo na lang at magugulat ka sa magiging resulta.
Talaga ba? Excited na ako.
So halu-haluin mo na yan.
Kailangan ay kapit na kapit yung diaper dito sa slime na ginagawa natin, di ba?
Oo naman. Stretch-stretch ulit para maghalo sila.
At ang ganda na ng nagiging texture, parang tama ka nga.
Ayaw mo kasing maniwala sa akin eh. Kulang pa yan, dagdagan mo pa.
O yan, isang dakot na to ah.
At tignan mo yung mangyayari.
Baka masira na to.
Nako, wala na namang tiwala sa akin. Subok ko na yan.
Sige nga, stretch-stretch ko ulit. Wow, parang lumalaki at parang nagiging cloud slime na nga.
O, di ba? Ang ganda, no?
Ang galing pala, no? Sa diaper lang ay makakagawa ka na ng sarili mong cloud slime.
Oo naman.
Ano naman kaya yung susunod natin gagawin na slime?
Mag-comment nga kayo guys kung ano yung susunod namin gagawin.
Meron ng magnet slime, cloud slime. Ano pa kaya? Tara, pailawin na natin to.
Ikukulong mo na naman ako sa aparador.
Oo nga no. Naging cloud slime.
O diba? Gagamit ka lang ng diaper. Pero hindi yung diaper na madumi ha.
Oo naman. Ang galing no, diaper lang pala at makakagawa ka na ng cloud slime. Ngayon naman ay titingnan natin kung magiging glow in the dark to sa dilim. Game!
Game!
Pumasok na sa aparador. Pasok na sa aparador, tingnan mo kung lumiliwanag yan. Bilis, tingnan natin kung anong kulay niyan sa dilim. <laughs> Ano? Maganda?
Oo, maganda.
Anong kulay?
Color blue.
Wow! O, dyan ka na lang.
Wag!